So hello guys, ngayon mag-change oil tayo at saka gear oil gamit itong nabili natin sa online. So sa Lazada to, hindi ko to alam guys kung original ba to or ano. Open natin. Mura lang kasi siya, 315 kasama tong gear oil na to. So wait lang, yun lang kasi walang naka... Mas maganda kasi talaga yung langis ng Shell guys, kaya napabili ako. Pero yun nga, sa mga nakakaalam dyan kung paano tingnan to, kung fake ba to or hindi. Pero ito na, papansin ko lang, ito iba yung parang salita niya. Hindi ko alam kung anong bansa to. Wait lang, check natin kung mayroon bansa nakalagay. Ew. So wala ring bansang nakalagay guys. Indonesia ba to? Thailand. So sa Thailand siya. Check nga natin yung isang bote ko kung nandito. So wala akong ganitong ganitong bote guys, pero meron tong isa. Ay, di ko alam talaga kung ano siya, kung fake ba siya or original. Sa ano, ganun din naman. So parang original din naman siguro to guys. Tapos dito sa takip, parehas lang din naman sila ng cover. So ho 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 ho. So marami namang gumagamit doon sa Lazada, kaya napabili na rin ako. Yung mga nagre-review, bumibili, okay daw. Pero yun nga, kung sino yung nakakaalam guys kung legit ba to or okay ba to gamitin, or mas maganda talaga yung nabibili natin dito sa atin doon sa Shell mismo. Kasi yun ang, itong mga ganito doon ko talaga binibili sa Shell. So parang siyempre kung sa Shell natin bumibili, sigurado tayo na hindi siya fake.
Parang hindi naman ata. <laughs> Hirap ah. So, tara, gamitin na natin. Change oil na tayo. Ayan mga ka-DIY. So, sa pag-change oil natin ng ating Mio Soul i, so dalawang pwede nating pagdrainan ng langis guys. Yung isa dito. So dito tayo gagawa, pero yung isa nandito sa ilalim. Ayan, ewan ko kung nakikita nyo. So ang problema dito sa ilalim guys na na loose thread ko siya gawa ng nakagamit ako ng tools na peke. So nabilog ko siya, hindi ko na siya mabubuksan. Not unless kung mayroon akong special tools na pangtanggal ng mga nabibilog, matatanggal ko siya. Ang problema wala. So dito na lang muna tayo. Tatanggalin natin to. 17 nga pala to guys. Tapos bago natin matanggal to, para may ano dito, may space dito, luluwagan muna natin tong kable na to. Ito yung brake cable guys. Dito yan. So luluwagan lang natin siya. Ayan. Tapos ito, ibababa lang natin. Ganyan. So madali na natin mahugot to. Tapos bubuksan natin to guys. Tanggalin natin tong <clears throat> lagayan dito. Ganyan lang natin para hindi mahirap mag-drain. Hindi ba mahirap bababa yung langis. So ayan. Ayan. So 17 to. Counterclockwise lang tayo. Yun, ayan, kung kita mo, nakakamay ko na siya. So tatanggalin ko lang siya sa pagka-center stand niya para mas mabilis siyang mag-drain. Ayan, side stand. So kamayin na natin para makita. Para makita niyo. Ayan, makikita. Nakatanggal na yung center stand guys ha.
Yan, itim na itim na rin. Yun nga tip guys, pag sabi nung mekaniko na nagre-racing, ang pag-change oil pala natin, depende yan sa taon ng motor. So ganito, sabi niya, pag 1 to 2 years old yung motor mo, ngayon yung gagamitan mo ng odometer na 1,000 to 1.5 kilometer na biyahe, saka ka mag-change oil. So 1,000 to 1.5 pag 1 year to 2 years. Tapos pag mga 3 years naman, magiging ano ka na, 800 to 1.2. So ganun, pababa ng pababa yung kilometrahe na gagamitin mo, pagbabasihan mo sa odo. Tapos pag 4 years, ayun, ganun din. Pag, itong akin 6 years na kasi itong akin guys, so hindi na ako nagre-rely doon sa takbo niya. So tinitingnan ko na lang yung dipstick ko palagi para titingnan ko siya kung maitim na siya or okay pa ba siya or kulang ba siya ng langis. So sa pagtitingin ko palagi ng dipstick, dalawa yung namomonitor ko. Una yung level ng langis at saka yung estado ng langis, kung maitim na ba siya or hindi. So ganun na yung, kasi ito pala ano forma niyan guys, paghugot nakaganyan. So balik na niya lang din nakaganyan. So anyway, hindi naman siya mababaliktad kasi pag iganyan mo hindi siya magkakasya. So pag baliktad, so ganyan yan pagpasok mamaya. Tapos linisan na lang din natin to. Ayan, papatulo lang natin siya. Mas maganda sana guys dito sa pinakailalim mag-drain. Yun nga, nasira yung ano natin, yung plug natin, drain plug natin. Ayan, ang napapansin nyo guys, pag pinapatayo natin, ayan, walang tulo. Pero paghiga natin ulit, ayan o, ang daming ano, lumalabas. So ganyan ako mag-drain. Tapos patayo uli. Tapos pahiga uli. So ganyan nga, para medyo mabilis tayo mag-drain. Kung mapapansin nyo guys, itim na itim na siya, pero marami din siya. Kaya kasi madalas ko siyang namomonitor. Tapos, alis, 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 Miming. Tapos isa pang technique dyan guys para ma-drain talaga siya. Tanggalin natin yung side stand. Tapos ipapatumba natin siya ng ganun.
Yung motor natin. Tapos balik. Ayan, patak na lang. Ayan, habang nagpapapatak tayo, nagpapatulo tayo dyan, lipat naman tayo dito sa gear oil natin. So dito naman tayo sa gear oil guys. Ito lang yung bubuksan natin. <clears throat> Gamit lang tayo ng juice. Okay.
Kaya iwan ko lang mga bukas ha. Magdadali ko ng motor.
Ah, sige lang. Ayan. Yan, medyo maitim na rin. Kaya ko naghanda ng bagong lagayan guys. Kasi ano tawag dito? Matagal ko na itong di na, ano, palagi kong nakakalimutan. Siguro naka-apat na change oil na ako bago ko to na ano, napalitan. Kaya ngayon oh, ang itim. <laughs> Ay naku, maling-mali talaga ako rito. Tapos, wag niyo itong walain guys sa washer niya ito guys oh. Ito. So, ingatan niya yan na hindi mawala. Tapos, tanggalin natin to para tumulo siya ng maigi. Ayan oh. Pag nakatanggal yung ano, mas, look, grabe ang dumi. My goodness. Maling-mali talaga ako guys. Nakalimutan ko talaga to ng ilang ano. <clears throat> Ay nako. <clears throat> Bakit ko ba nakakalimutan? Nakalimutan to ng matagal. Nasisira kasi yung gear oil natin yan guys. Ay gearbox natin. Or yung mga bearing at saka mga gear sa loob. Pag hindi napapalitan, sumobra naman ako. <clears throat> Dati kasi ginagawa ko, change oil ako ngayon, hindi ako magpapalit. Tapos sa susunod na change oil, saka ako magpapalit ng gear oil. So, ganun ang ginagawa ko. Ay, nako. Maling-mali ito guys. Pag ganito kaitim. Nako, may mali tayong nagawa pag ganito nakaitim yung gear, ano natin, gear oil natin bago natin papalitan. So, dapat kasi ano, every other change oil ka, kumbaga, yun nga, ulitin ko. Change oil ka ngayon, di ko papalitan. Sa susunod na change oil, saka ko siya papalitan. So, ganun, alternate lang siya, ano. Kaso ito, so nasobrahan. Tapos balik tayo dito guys, balik lang natin to. Huwag na natin itong ganun patuluin. So, ingatan lang natin to na di malagyan ng buhangin. Paglinis natin, kailangan ano, malinis talaga siya, walang buhangin. Tagilid nga natin konti.
Mali. So lesson learned to. Dapat pala sasabay na lang palagi guys kung may budget naman, di ba? Dapat isasabay na lang palagi. Lalagyan natin 120 ml. Parang tama naman. <laughs> Check muna natin yung ano guys, kung yun, malapot nga siya guys, oh. Matagal din siya tumulo guys. Sa tingin ko parang original siya. Yan, matagal siya tumulo, oh. Ito. Mas mabilis pa nga tumulo tong ano eh. Itong nakalagay na to guys, ano to? Yamaha Gear Oil to. So medyo mas, ewan ko lang kung kaya medyo malabnaw to kaysa rito dahil gamit na or talagang malabnaw siya. So ito, first time natin gumamit ng Shell na gear oil guys. So sa tingin ko medyo ano kasi medyo malapot siya, ibig sabihin medyo mas okay to pang gear oil guys. So at saka tanong na rin guys sa mga nakakagamit na nito kung okay ba to, kung anong experience nyo dito sa ano na to, produkto na to na nasa online. Tapos linisan na natin ang takip. Yan. Okay. Tapos na tayo sa gear oil guys. So balik na natin yung takip. Punasan muna natin yung pinakapisngi, lalong lalo na guys. Para baka may dumi. Tapos lagyan natin siya ng konting langis uli. Para guys, yung itong ano na to, itong rubber na to, hindi siya mag-iipit. So lagyan natin ng konting langis.
Tapos balik na natin. Pagpihit guys, diin sabay clockwise. Diin sabay clockwise. Ibig sabihin, yung ikot same ng kung ano yung ikot ng relo, yun yun. Ayan. <clears throat> Tapos, higpit. Pag higpit guys, tansyahin nyo lang, huwag yung ganong pirsahin. Lalo na yung sa mga malalakas o ganong malakas kasi <clears throat> aluminum lang yan or po yung parang pundido tawag ng iba. So madaling malustre dyan. Kaya saktong-sakto lang. So, balik na natin to yung cable natin. Ayan, diin dyan. Tapos, <clears throat> ayan, ikutin lang natin to. Huwag ko, di ko na ipakita sa inyo. Tapos, lagay na tayo ng langis. So, dito naman tayo guys, sa pagsasalin ng langis guys, kailangan naka-center stand yung ating motor. Okay. Ayan. Tapos ito punasan natin. Gamit tayo ng DIY na imbudo. Ito pala guys na yung plastic bottle ng soft drinks. So ininit ko lang yung dulo, tapos tinusok ko ng ballpen. Kinat ko yung dulo para magkaroon siya ng butas para maging imbudo siya kung gusto yung gayahin. Minsan kasi pag yung imbudo nawawala eh. Tapos nagagamit natin imbudo yung sa kitchen. <laughs> Kaya ito ginawa ko na. So ayan lang guys. Lagay lang tayo ng langis. Tansyahin lang natin. So 800 ml to, dapat ubusin natin. Ang problema, pag dun sa gilid tayo nagdi-drain guys, minsan maraming natitira. Kaya tansyahin na lang natin na may konting tira na mga 200 ml. Saka tayo magta-try kung sakto na ba.
Kasi hindi pwedeng sobra, sobra tayo dito sa maximum level guys, papangit yung takbo ng ano natin, ng ating motor. Dapat dyan lang talaga yung pinaka ano niya, pinaka maximum niya. Or maganda dito sa bandang dito. Check natin. So ayan, nandyan yung dulo niya. Nandito na siya guys. So lagyan lang natin ng konti pa. Yung Mio Soul ay pala natin guys, malakas to siya magbawas ng langis, kaya kailangan pag lumang motor, yung kagaya sa akin na 6 years na, kailangan monitor natin palagi kung ang level ng ating langis, kasi yun kadalasan maraming natutuyuan ng Mio Soul ay guys. Tapos punasan natin, dip natin. Oh, ano nangyari? Nandito pa rin siya. So dagdagan pa natin guys. Kulang pa, nasa kalahati pa tayo. So nandyan pa rin siya. So ubusin talagang naubos ata talaga natin guys. Kaya lagay na natin ito lahat. Punas. Sige lang. Pasensya na. Ayan. Ayan, check natin ulit guys kung sakto na.
Ayan. <laughs> Dito talaga siya guys. Ay, okay na yan guys. Ulit, ulit, double check. Ayaw ko nang sumobra talaga guys, double check natin. Ayaw ko sumobra yung ano natin, langis natin. Ka-experience na ako doon guys, hirap tumakbo yung motor natin. Ayan, sumakto lang. Ayan, okay na yan guys, saktong-sakto. So natira sa 800 ml natin, konting-konti na lang, siguro nasa mga 30 ml na lang to natira guys. So tago lang natin to para pandagdag. Tapos share ko na rin guys, yung seal nito, yung o-ring nito guys, ano, nag-leak na nung nakaraan. Ay na siya, hindi siya nagsasara. So malakas yung nag-iitim yung dito. So ewan ko kung naka-experience din kayo. Sobrang itim nito guys nung nakaraan. So nilagyan na, binilhan ko ng bagong o-ring. Tapos ganun pa rin, ang ginawa ko na lang, dinalawa ko na lang. So okay naman siya. Hindi siya ganun ka talsik na, pero mayroon pa rin konti. Umiitim pa rin siya, pero hindi na kagaya dati na nung hindi ko pa dinoble yung o-ring nito. Ano, sobrang talsik ng ano, umiitim talaga yung itong takip na to hanggang dito sa may labas. So ngayon okay, medyo okay-okay na siya na dinoble natin. So pag bumili kayo ng o-ring guys, dun sa hardware, sabihin nyo yung high temp. Medyo mahal siya, nasa 100 mahigit. Pero at least pang high temperature naman siya. Hindi siya basta-basta nadudurog. So ayan guys, tapos na tayo. So
Please subscribe to my channel, MundoKo Vlogs. Thanks for watching.